Ang kondisyong ito nakikita sa isa sa kada 800 Pilipino. Silang mga nangangailangan ng espesyal na pagkalinga at pag-unawa. Ano-ano nga ba ang mga pagsubok na kanilang pinagdadaanan at ng kanilang pamilya? Ngayong gabi, samahan niyo akong silipin ang mundo ng mga taong may Down syndrome.
May nakausok na naman dyan. Aligaga pa man din ako magkilos sa kahit na sa loob ng bahay. Aligaga na ako magkilos, kaya kawawa itong kambal ko pag
Ang kambal na sina Mary Grace at Mary Jane Ramos, 21 taon, pawang isinilang na may Down syndrome. Dahil sa taglay nilang kondisyon, malimit silang makatikim ng pangungutya mula sa ibang tao.
Naaway sila sa school eh. Naaway sila, tapos umiiyak. Kaya hindi na binalik ni mama sa school. Tapos naaway lang sila. Inaasar sila. Kasi ano nga sila, special nga sila, di ba?
Pero sa kabila nito, may ilan pa rin nagpapakita ng malasakit at pag-unawa kina Mary Grace at Mary Jane.
Pag naririnig yung tugtog dyan, nagsasayaw. Minsan ako napapasayaw din eh. Pag kami lang dito. Nakakatuwa yung mga kambal.
Kadalasan, nangangailangan ng special education ang mga may Down syndrome, kagaya nina Mary Grace at Mary Jane. Pagsubok kasing maituturing para sa kanila maski ang mga simpleng pang-araw-araw na mga gawain. Sa ngayon nga, hirap pa rin ang kambal sa pagsasalita.
basta natuto na lang sila na yung mga nagagaya nilang salita sa bahay, ayun na lang, natututunan nila.
So talagang dito na sila lumaki sa loob ng bahay?
Oo, sa loob ng bahay talaga.
Paano ho ginawa niyo yung pagtrato sa kanila?
Eh di parang batang maliit. <laughs> Na 7 taon, 6 na taon, ganyan.
Tinrato niyo ho sila ng kung paano niyo itrato yung ibang mga anak niyo?
Hindi, mas higit pa. Kasi ano eh, bakit masabi kong higit pa? Dahil mas importante ang attention ko sa kanilang dalawa.
Kwento ng kanilang inang si Ana, nang isilang daw niya ang kambal na may kakaibangang kondisyon, may mga nagtangka raw na hingin ang mga ito. Oh, hinihingi ho sila.
Oh, sabi, akin na lang yung isa.
Oh.
Sabi ko, bakit mo kukunin yan? Eh, anak ko yan. Sabi ko gano'n. Pero sanggol pa lang, kalalabas lang. Hilot kasi pinanganak yan eh.
Yes.
Sa hilot lang, hindi naman sa doktor.
Oho. <laughs>
Tsaka,
So may nanghihingi ho ng isa sa kanila.
oo.
Eh, anong sabi niyo?
Sabi ko, ano yun, tuta? <laughs>
Ba't hindi niyo binigay, nanay?
Hindi ko bibigay, anak ko yun eh. Pinaghirapan ko yun. <laughs>
<laughs> Likas daw sa mga may Down syndrome ang pagiging malambing at mapagmahal. Dito nga raw humuhugot ng lakas si Ana na kayanin ang mga kinakaharap nilang pagsubok. Ah, ganun siya pag nakikita kayong umiiyak.
Oo, iyak din sila. Kaya hindi pwedeng magpakita ng luha sa kanila.
Oo. Nanay, yun nga eh, hindi nyo pwedeng pakita na nahihirapan kayo sa kanila, no? Na hindi nyo pwedeng ipakita na umiiyak kayo.
Hindi, kasi iiyak din sila.
So paano nyo nagagawa <laughs> lahat ng to?
Ayun na nga, sakripisyo ng magulang, hindi talaga mapapantayan talaga ng
Sa kabila ng pagkakaroon ng Down syndrome, sa ngayon, unti-unti na raw natututo sina Mary Jane at Mary Grace sa mga gawaing bahay. Pero sa kabila ng pansamantalang kasiyahan, may inamin sa akin ang ina ng kambal na si Ana, na bagamat pinipilit daw niyang magpakatatag, lubos daw niyang kinatatakot ang araw na lilisanin na niya sina Mary Grace at Mary Jane. Kayo, syempre, tumatanda. O sila, paumpisa pa lang ang buhay.
Sabi ko, wag muna niya akong kuhain. Kasi kawawa yung mga anak ko pag akong mawala, kawawa sila. Kasi yung mister ko may edad na rin. Hindi na rin, nasa 70 plus na siya. O mag-80 na. Pero naghahanap buhay pa rin alang-alang dito sa aming kambal. Sila na lang naman tinataguyod namin.
Ano hong aral ng tunay na buhay sa tingin nyo ng mag-iinang kayo ho, Nanay Ana, si Mary Grace at si Mary Jane? Ano ho yung aral na gusto nyong matutunan ng mga nanonood po sa atin?
Huwag kayong bibitiw sa mga problema, tsaka yung ingatan yung kanilang mga anak na special talaga.